Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest, Mama sa Great Channel, a faith healer o Matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, uh, weekly gabay for the month of April one hanggang April seven for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of. For the sign of Virgo, so let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, ito na tuklasin at bubulabugin natin Angel Spirit. Please give me information po. Okay, there's an item on something, uh, per, uh, resa, uh, perseverance, no? Kailangan mong magtiyaga sa lahat ng mga bagay na gagawin mo, no? Kumbaga, kailangan mo magtiwala sa sarili mo, no? Hindi pwedeng um, matakot ka, no? Or magkaroon ka ng pangamba sa sitwasyon na kinagagalawan mo. Kailangan marunong ka magtiwala sa sarili mo. Now, and there's an eight of wands for fast communication and fast movement. With the eight of wands, of something, something in trouble, communication, transactions, and there's a lot of movement coming in for you. No, let's see. And there's a three of wands for an action and movement. There's something waiting for us, waiting for a ship, no? May hinihintay kang resulta. No? May hinihintay kang document or papers na maaaring dumating na or maaaring makuha mo na, no? Let's see what is additional messages. So there's a two of swords, there's a decision that you need to make. No, kailangan mo rin magdesisyon dito. Kung ano man yung mga bagay na kailangan mong gawin, kailangan makapag-desisyon ka na. No, hindi pwede magulo yung utak mo. No, hindi pwede kung ano-ano yung gagawin mo. Kailangan mo mag-decide agad. And there's a three of swords reverse, something uh, recovery from the pain. No, makaka-recover ka na for betrayal, for something heartache, recovery for something disappointment. And there's a seven of wands that protected, no? That you are also protected, protection at pangalagaan mo yung grounds mo dito. Ibig sabihin dito, kung ano man yung mga bagay mahalaga sa'yo, kailangan pro-protectionan mo. Papangalagaan mo. Dahil unti-unti ka na makaka-recover, makakaraos at makakabangon mula dito sa mga bangungot or mga pinagdaanan mo sitwasyon. So let's see what is the Knight of Wands.
The Knight of Wands represent with the Chariot card. There is something in action and movement, no? Magkakaroon na ng changes dito sa buhay mo. No? Dahil sa pagtsatsaga, dahil sa tiwala sa lahat ng mga bagay na ginawa mo, na maaaring matamo mo, no? Kung ano man yung mga bagay na matagal mong pinagtrabahuhan, no? Matagal mong pinaghirapan. The hard work is paying off at parating na to. No? Parating na ang, uh, kumbaga, resulta, no? Pa- parating na ang uh, kabayaran sa lahat ng iyong pinagtrabahuhan. And there is a reason once for a new project, a new plans coming in for you. Magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, bagong plano, no? At magdadala sa ito sa bagong simula. There's a lot of trouble coming in for you and there's a lot of transactions. What is the Three of Wands? Represent with the Ten of Swords, no? Ibig sabihin dito, may paparating na resulta, no? Maaaring sasabotahihin ka. Mag-iingat ka, no? Meron kang hinihintay na document, papers, pero maaaring ipitin ito, no? Kaya kailangan mag-pay attention ka at mag-ingat ka sa mga gagawin mong actions, no? Or may mga pag-iingatan ka na kailangan mong uh, maging mabusisi, no? Sa mga taong uh, pagkakatiwalaan mo, no? Sa bagay na to. What is the Two of Swords? Represent with a Page of Pentacles for investment, no? Ibig sabihin dito, kailangan mo magdesisyon sa kung ano ba talagang plano mo, sa ano ba talagang gusto mong gawin. No, kailangan magkaroon ka ng desisyon na aangkop, no? Sa ano, ano ba talagang plano mo, ano ba talagang gusto mo mangyari, no? Kailangan buuin mo ito ng mas maliwanag at mas maayos. At kailangan mo rin baguhin yung mga um, pagkaisipan or magkaroon ng disiplina, no? Sa lahat ng mga bagay na gagawin mo. So let's see what is the Three of Swords in reverse. What is the Three of Swords in reverse represent what? Represent with a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night, not because of this situation. Just be aware guys, unti-unti ka na makakabangon for that. Pero kailangan alisin mo yung uh, nagbibigay balakid sa utak mo. What is the Seven of Wands represent what? Represent with the Page of Wands by good news. May magandang balita dito. No, may magandang may magandang opportunity na paparating at magugulantang ka. No, at itong opportunities na to, huwag kang mag-alala, hindi siya maaagaw at hindi siya mahaharang. Dahil itong bagay na to ay para sa'yo talaga. Ay, pasabog. What is the Knight of Wands represent? Chariot card.
Represent with the Four of Wands something celebration. At unti-unti ka talaga mak makaka-recover at unti-unti mo makakamtan, no, ang totoong tagumpay. No? Ma- there's a lot of happiness, accomplishments, success, a victory. Maraming paparating. No, kailangan mo lang magtiyaga sa ngayon. Hindi mo man nakikita yung mga bagay na ginagawa mo, pero lahat ng bagay na yan ay may kaakibat na kabayaran. There's a something hard work is paying off. What is the Eight of Wands? Because the Ace of Wands represent, okay, with the Justice card. No, makukuha mo yung hustisya. No, makukuha mo yung karapat-dapat para sa'yo. No, malalaman mo kung sino yung mga taong nagsisinungaling behind your back with the Seven of Swords. No, malalaman mo ang traidor, malalaman mo ang kasinungalingan, malalaman mo ang katarantaduhan, no? Kumbaga, bago pa mangyari to, no, uh, nakuha mo na, no, yung totoong resulta at yung totoong opportunity na talagang para sa'yo. No, susubukan itong linlangin ka, susubukan itong guluhin ka, susubukan itong tarantaduhin ka. Kaya mag-iingat ka, huwag ka nagbibigay ng kahit anong impormasyon, no, knowledge, intuitions, and any vibrations na nararamdaman mo. No, huwag ka nagbibigay kasi kumbaga alam niya kasi malakas ang sa, um, psychic abilities mo eh. No, alam niya na mararamdaman mo na may paparating, alam mo na haharangin. No, so let's see what is the Two of Swords, the Page of Pentacles. Represent with the Hermit card, sabi ko na nga ba eh. It's all about spirituality. No? May some of you binibigyan talaga ng pampamalas. No? Para hindi mo makuha yung magandang kapalaran para sa iyo. Let's see what is the Three of Swords in reverse because the Nine of Wands. Especially guys, no? Kumbaga, sinusubaybayan ka at pinagmamasdan ka talaga. There's a lot of evil eye. No? Kaya mag nagkakaroon ng postpone, delays, cancellations, and any transactions. Then of course, nagki-create ng anxieties and sleepless nights sa'yo. No? Maraming mata. What is the Seven of Wands and the Page of Wands? Represent with the Lovers. Na meron ditong taong magpapatunay at puprotekta, puprotekta sa'yo. No? Especially pagdating sa buhay pag-ibig. Na magpapatunay sa'yo all against the odds. No? Sa likod ng mga traidor, kaguluhan, no? Kumbaga may natatangi sa lahat, natatanggap, no? Sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Pasabog ka dito. No? Sa likod ng mga bagay na nangyayari, itong tao na to yung magpapatunay sa'yo na natatanggapin ka niya, no? At puproteksyonan ka niya. Let's see what is the outcome. The outcome is the Five of Swords. Ibig sabihin, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. Ibig sabihin, ginigisa mo yung sarili, yung sarili mo sa sarili mo mantika.
Mag-ingat ka, no, sa pagbibigay ng mga impormasyon, sa pagtulong ng mga bagay-bagay na at the end of the time gagamitin ka. At the end of the time, gagamitin yung bagay na binigay mo para lang sirain ka. And there's a tower moment. Destruction, disaster. No? Kaya mag-iingat ka dahil etong tao na to ay tuso, etong tao na to ang magpapabagsak at sisira ng reputasyon at pagkatao mo. One more card, please. One more card, please, to clarify. And there's a Ten of Cups. Happiness. But at the end of the time, guys, magiging masaya at magiging maligaya ka dito. And there's a Temperance for healing, guys, no? The Ten of Cups, something happiness, and the Temperance is something perfect timing. So, ibig sabihin dito, lahat ng mga bagay na to ay nasa plano na ng ating Panginoon. No, there's a something prophecy na talaga naka-line up talaga yung mga bagay na dapat mangyari. So, let's see. What is additional messages for finances and career? For finances and career, represented with the Ace of Pentacles. So, something a big shot and big money coming for you. May malaking opportunity na paparating. No? May malaking bagay na magpa- magdadala sa iyo ng pagbabago. Magdadala sa iyo ng, uh, ng kaibahan sa lahat ng mga bagay o sistema na nangyari sa buhay mo. Let's see, there is a Three of Pentacles for collaboration. There's a unity. Now, meron dito, some of you, meron dito socialize or social media, um, kumbaga meron kang social media na parang business, ganon. Na online selling like that. No, and some of you guys, no, there's something a big opportunity coming for you. No, meron ako na sense dito kontrata. No, meron kontrata ako nakita na maaaring magpipirmahan na. And there's a Knight of Wands for slowly but surely. No, basahin mabuti. Unawain mabuti. Ba mamaya, maloko ka. Mag-ingat po. What is additional message for love life? Sa love life mo naman, guys, there is a something with an Eight of Pentacles. No, just focus. No, alagaan nyo isa't isa, mahalin nyo isa't isa. And there's a Six of Wands for a victory. No, alam mo yung bagay na parang nakilala mo na siya, natagpuan mo siya, pero ilalaban nyo isa't isa. Yung ganoon. Kaya something protection dito eh. Yung parang tong tao na to magpapatunay sa'yo na sa likod ng mga taong ayaw sa'yo, siya yung magbibigay ng impormasyon na, or magbibigay ng uh, pagmamahal sa'yo, na marami mang ayaw sa'yo, pero siya, gustong-gusto ka niya. Ganon. Yung talagang ilalaban ka niya with the Six of Wands. What is additional messages? And there's something the Queen of Wands confident, na magiging malakas ang loob mo, magiging matapang ka na dito, at magiging palaban ka na. So, let's see pagdating sa health mo. Sa health mo naman, guys, let's see.
And there's a Six of Cups, no? Meron ka ditong nakara uh, uh, dating sakit or dating nararamdaman na maaaring uh, manumbalik, and there's a the Moon card. Especially, there's something ex doing a black magic to you. May ex dito na maaaring ginagawan ka ng hindi maganda, kaya ka hindi makatulog sa madaling araw, or nagigis, nagigising ka some of nowhere, no, hindi siya makamove on. Hindi pa nakaka-move on talaga yung person na to. It's an ex na doing a black magic to you na hindi pa nakaka-move on. No, ginagawan ka ng hindi maganda sa kalusugan mo. Some of you may gayuma din. No, there's an ex na maaaring ginagayuma ka or some of you cross-watcher out there. And there's a Six of Pentacles na binayaran. Na may taong uh, binayaran niya or binaya, may nagbayad dito. No, I don't know sino to. So let's see. Uh, what is additional messages for Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card represent change, no, courage. I-encourage siya dito na baguhin mo na. No, yung nakasanayan mo, yung lagi kang nagkukwento, lagi kang nagsishare ng informations. No, there's an Ace of Air, Gemini, Libra, Aquarius, no? Maaaring connected ka dito sa tao na to. And there's a present with abundance, no, magiging masagana pamumuhay mo. No, kailangan mo lang magtiwala sa sarili mo. What is additional messages with the magic of fair messages? And there's an holiday. No, ngayong holiday na to, maaaring masagot lahat ng katanungan mo. And there's an emotional healing. <clears throat> Magkakaroon ka ng emotional healing dito and there's an everything is okay. So, see, magiging kalmado na ang pakiramdam mo, magiging panatag na ang kalooban mo, na magiging masaya na ang puso mo. Ay, totoo ba? So, let's see. What is the synchronicities represent what? And this is something love. Oh my God. Talagang, this is something love na involvement dito na maaaring kikiligin ka na. In tune, di ba? Love and in tune. Talaga, there's something shooting star. Di ba talagang, di ba yung, yung relasyon mo or yung pag, yung pagdating sa relasyon, nagkakaroon ka talaga ng roller coaster situation. But definitely guys, no, it's a, a situation na maaring related sa gayuma, kaya nangyayari yon. Kaya pabago-bago yung pakiramdam, pabago-bago tong tao na to. Kasi alam mo kung bakit? May gumagawa kasi sa inyong dalawa. And there's a rise. No, there's a sudden change with the rising from the ashes. No, may mga bagay na unti-unti na magta-transform. No, unti-unti na magbabago. Or may mga bagay na unti-unti nang magigising sa katotohanan. With the Romance Angel represent what? There's an anxiety, I told you so. No, some of you guys, no, nagkakaroon ng anxiety, worries ka. Alam mo yung parang kinakabahan ka sa of nowhere. Na parang wala lang, na parang ganito ganyan. Yung pakiramdam mo kakaiba.
Yung parang tamang hinala ka, overthinking ka, paranoid ka, and there's an intimacy. So some of you guys magkakaroon kayo ng intimacy, and there's a soulmate. Soulmate kayo na person na to. No, let's see what is the angel's answer represent what. For an angel's answer represent, not the right time. No, may mga bagay na hindi pa napapanahon. No, siguro hindi pa para sa iyo yung pagkakataon at hindi pa sa iyo itong bagay na to. No, hintayin mo. Ito kayo sinasabi na magtiyaga ka. No? Pagtiyagaan mo. No, kailangan mong um, magpahinga kung overfatigue ka na or nahihirapan ka na, pero kailangan, or pag napapagod ka na, pero kailangan mo pa rin lumaban. No, dahil at the end of the road, there's a something light and will you are will become a successful person, no? And this is something, get more information. At unti-unti mo na makakakuha ng mga impormasyon na makakatulong sa'yo for abundance. No? Magiging masagana at magiging masaya ka at magiging maligaya ka na. What is Archangel Michael messages? This, this situation is already resolved. Some of you guys, no, nasolusyon na natapos na tong gantong sigalot sa buhay nyo. And there's a desire to be happy now. Ngayon, nagdesisyon ka na lang na magiging masaya ka. No? And this is something you lean on God and angel support. Alam mo sa sarili mo, nandito ang ating Panginoon, ang ating gabay, sinusuportahan ka. No? Tinutulungan ka. Ginagabayan ka. And there's something na lifting the veil, something um, questioning everything. No? Anything unla- unaligned must go. No? May mga bagay dito na tinatanong mo kung ano yung nangyayari, bakit ganito, bakit ganyan. Ganun talaga ang buhay. No? Kailangan mong magpatuloy. No? Kung alam mong hindi mo pa slot, hindi mo pa tamang pagkakataon, hindi mo pa hindi mo pa chapter, just proceeding. No? Kailangan mong tanggapin yung katotohanan na may mga bagay na hindi pa para sa'yo. No? Magtiyaga ka lang sa ginagawa mo. No? Titignan na titignan ka ng ating Panginoon para maging matagumpay ka. No? And this is something, guys, with a deep cellular healing. Magkakaroon ka ng physical, emotional, mental, and physical and material healing. No? Magkakaroon ka ng kagalingan sa lahat ng aspeto. So let's see, guys, no? What is the additional messages with an angel spirit? Moonology represent what? And chemistry. Now, some of you guys, there's a magnetic attraction to all of you guys. And there's a deceptions. Now, some of you guys, meron naman false mask. No, meron dito nagtatanggap or may tinatago, no, sa isang relasyon, hindi, kumbaga, hindi siya totoo sa nararamdaman niya. No, some of you, pero may tao talagang para sa'yo talaga na magbibigay sa'yo ng something spark. No, something chemistry. What is our uh, what is the chakra messages?
Completions, no? Huwag mo hayaan mahuli ang lahat, no? Kumbaga, darating yung araw na matatapos din lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo. No? And there's an expansion, kumbaga papalawakin ka na lahat ng karanasan na to. Basta with a passion, tanggapin at mahalin mo yung mga bagay na ginagawa mo. No? Enjoyin mo lang. No? Pahalagahan mo lang. Let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's some health, guys. Malaking factor sa reading mo ang health mo. No, maaaring may mga nararamdaman ka na. No? And there's a death card with an ending and a new beginning. Mag-ingat ka ha. Maaaring magkasakit ka dito na maaaring malubha. No? Alagaan mo yung sarili mo dito. Pero there's a something second life. Meron ako nakitang second life ha. Maaaring, um, kumbaga there's a something a miracle. And there is a something the stake with a ahas, no, traidor. Ito yung sinasabi ko, mag-ingat ka with a lot of people around you. There's a lot of evil eye, inggitera, ambisyosa, itsosera, and there's an imagination. No, palawakin mo ang kaisipan mo, magplano ka na mas buo, and there's a trouble. Magta-travel ka talaga, and there's a love na maaaring, kumbaga, yung buhay mo punong-puno ng pag-ibig. Napaka-genuine mo pag nagmahal, napaka-genuine mo pag tumulong, no? Kaya deserve mo mag deserve mong may taong tatanggap sa iyo at magmamahal sa iyo at the long run. No, there's a something have faith. Basta magtiwala ka, no? Maniwala ka sa ating Panginoon o sa ating Arkanghel na pagagalingin ka sa iyong sugat at sa iyong mga nararamdaman. What is additional messages? And there's something animal. So some of you guys know animal lover. And this is something flower na maaaring mag-bloom na, lumago na, gumanda na ang iyong sitwasyon, ang buhay mo. What is the energy represent what? Goddess of the moon. No, kumbaga binibigyan ka ng, ng um, pasilip ng ating Panginoon, no, na binibigay sa iyo lahat ng katotohanan na dapat mong malaman. And there's a happy family. No, magiging masaya ang pamilya mo. There's a something rainbow after the storm. No, pagkatapos ng mga pinagdadaanan mo, magiging masaya, magiging makulay na ang mundong ginagalawan mo. What is the Moonology? A fairy climax approaches. So it means nasa exciting part ka na. No, there is a something na bring love in this situation. Mahalin mo lang yung sitwasyon na kinagagalawan mo. No? Don't lose hope and don't lose faith. What is the Jesus loving quote said?
Heal the sick that are in and say unto them, the kingdom of God is coming to you. So see, pagagalingin ng ating Panginoon lahat ng sugat, lahat ng mga bagay na pinagdaan mo na nagbigay panakit at na nakapanakit sa'yo. No, ano man yung mga bagay na yan, maaaring magsilbing, kumbaga, silbing aral sa'yo. No, magsisilbing lamat sa'yo. No, magsisilbing pilat sa'yo na minsan ka nang nagkamali, minsan ka nang nagkaroon ng sakripisyo, no? Minsan ka nang naghirap sa sitwasyon, no? At paggagalingin niya nga lahat ng mga bagay o nararamdaman mo ayon sa kalooban ng Diyos, no? Ibig sabihin, no, kumbaga lahat ng bagay na yan, naging sugat na yan, magiging, na, uh, kumbaga hihilom yan, no? Paggagalingin ka niyan, no? At yung bagay na yan tatatak sa'yo at hinding-hindi mo makakalimutan na minsan may tumulong sa iyong gabay at ginulungan ka ng ating Panginoon na makaahon at makabangon sa sitwasyon na kinagagalawan mo. Let's see what is angel's number. zero eight zero eight for swift action. You will enter a time of expansion. So begins taking step forward, achieving your ultimate objective. Immediately, finances will miraculously improve. Oh, and as a, somebody has their mind set on you. So, see, talagang may biglaang pagbangon, no? At makakaahon ka mula sa pagkalugmok. Magtiwala ka sa sarili mo, sa mga gabay na tumutulong sa iyo at maging malakas ka at matibay ka sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo. And there's a strength card. Today, I maintain control of my emotions. I rise above self-doubt. I affirm my own power and stand strong in my unshakable faith. Today, I know that I have strength to overcome anything I encounter. I find my courage in the truth, holding tight to the force of love I interpret over fear. So ngayon palaban ka na. No, lalabanan mo ng takot at pangamba mo. No, hindi ka na duwag at hindi ka na takot na masaktan, hindi ka na takot na mawala ng eksena. No, sinusurrender mo sa ating Panginoon at nagtsatsaga ka sa kung ano man yung mga bagay na nangyayari sa iyo ngayon. No, nagpapasalamat ka, tinatanggap mo, minamahal mo, kaya ito, pagkakalooban ka ng mas maganda at mas masaganang pamumuhay at kapuri-puri, no, ayon sa kalooban ng Diyos. So guys, this is um, weekly gabay for the month of April one hanggang April seven for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap.
And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!